Ate, 3,000 ang delivery nyo.
Kaya po discount yun.
Yung 3,000. Saan ang gagaling yun, ate?
Baler.
Baler. O ngayon, 1,500 na lang ang dating.
Wala pa?
Wala pang 1,500. Kasi nga nabagyo yung... Oo, pala kasi Baler Aurora, no? Sige. Nagkakaubusan ng buko, mga kaibigan.
Wala pong buko, ang Guimba.
Walang buko? Magkano yung buko, Nay? 80 isa? 60 lang. Oh, may tubo agad na 20 si kuya eh.
Wala. Kaso wala pong supply.
<laughs> Bakit ay?
Na ano po sa bagyo.
Ay, ganon. Walang supply. Ito lang ngayon ang buko.
Opo, konti lang po.
Oo. Pero kumusta yung benta? Mabili naman.
Medyo okay lang po.
Mabili, naubos. Kahapon naubos. O di, saglit lang to.
Supply lang ang kulang.
Oo. Di dahil walang masyadong supply, di mataas ang presyo.
Yes.
Oh, Nay, anong name mo, Nay? Anong pangalan?
Lani Miranda.
Ah, Nanay Lani, kayo po ang may-ari nitong bukuhan.
Opo.
Ah, 60 ang nakayod na.
Hindi, buko po.
Ay, buko. Yung nyog, magkano? Ay, wala nang buko. Yung bukong berde. Ah, wala.
Nyog po ang marami.
Nyog ang marami. Okay, so hindi tayo nagkaintindihan. Sorry naman. Ah, hindi. Gusto mo ba mag-live ako? Pwede naman. <laughs> Itong buko, 40 pesos to?
Yung nyog.
Tumaas. Itong nyog, with kayod.
40 po with kayod na.
Tumaas ba siya o bumaba?
Tumaas din po.
Magkano to dati?
35 lang po.
35, oo. Tapos yung buko ay 60. Yung pwedeng inumin yung pangsalad.
Opo, pansalad.
Kaya yung, oo nga. Pangsalad, oo. 60 to 80. Ayaw talagang bitawan ni Kuya 80.
Kasi may nag-aalok na lang ang 80 eh.
Ay, talaga? 80 pesos ang puhunan.
Sa benta.
Benta na po yun.
Ah, okay. Oo. Sige, ayun pala, maraming buko. Ayun, oh.
Opo, nyog.
Nauubos ba to, Nay? Itong buko, ay ko, nyog niya, nauubos. Sa maghapon. Pang, mga pang ano no, latik, ganon, pang gata, ganon. Ayan. Sige. Mabili, hindi, mabili kumpara sa last year o mas matumal ngayon? Mas matumal. Kaunti ang bumibili ngayon. Oo.
Mas
Oo.
Dati, ganitong oras po, ano, marami pang tao.
Ubos na. Ah, pero oo, konti na lang yan. Oh.
Diretso.
Dire-diretso. Hanggang hapon.
Hindi po kami makahinto.
Magkanda o gaga, dati.
Ngayon, may
Pagka panahon ng undas,
Ay, no po.
yon mabili din.
New Year po.
New Year, talagang mabili yung New Year, bagong taon. So, ina-expect nyo na sana mas mabili sa susunod, sa bagong taon.
Opo. At sana po may supply.
Ayun, lalo na ng buko, oo. Yun ang mas mabili. Sige.
Parehas lang po. Kaso,
Parehas lang. Ngayon, nagre-relax. Ano, dati, hindi kayo makaupo sa sobrang dami.
dati hindi mo.